Noong unang panahon, isang maliit na batang lalaki na nagngangalang Jack ang nakatira kasama ng kanyang ama. Nasisiyahan ang bata sa pagbabasa ng kwento ng mga giant na kinukwento sa kanya ng kanyang ina bago siya namatay. Ang kwento ay ang mga sumusunod. Noong unang panahon, nakakita ang mga monghe ng mga magic beans na inaasahan nilang magiging daan patungo sa Diyos. Sa kasamaang palad, nang umakyat sila sa tangkay ay nakakita sila ng ibang bagay na nakatayo sa pagitan ng langit at lupa. Ang pangalan ng lugar ay Gantua, ang tahanan ng mga mababangis na giant. Bumaba ang mga giant sa Earth, nanloob at nagnanakaw sa lahi ng mga tao, ngunit nagawa din nilang tikman ang lasa ng laman ng tao. Ang parehong kwento ay lubos na tinatangkilik ni Isabel, ang munting prinsesa. Kinwento ito sa kanya ng kanyang ina at tinanong kung hindi ba siya natatakot sa pinuno ng giant na may dalawang ulo. Ang sabi ng babae ay hindi, kaya nagpatuloy ang ina. Ang mga monghe ay bumalik gamit ang madilim na sining upang humanap ng paraan upang mamuno sa mga giant. Gumawa sila ng korona mula sa kanilang natunaw na mga puso. Inalipin ni Haring Eric ang mga giant gamit ang korona at pinabalik sila sa Gantua, na ginawa itong kanilang bilangguan. Pinutol niya ang tangkay at bumalik ang kapayapaan sa kanyang lupain. Ang ilang mga labi ay nananatili mula sa panahong iyon na inilibing kasama ng hari at ang kwento ay naging isang alamat. Habang inihiga siya ng ama ni Jack sa kama, tinanong ng bata kung babalik ang mga giant. Sinabi niya sa kanya na ang mga tagapag-alaga ng hari, na ipinanganak sa dugong maharlika, ay pupuksain sila. Sinabi sa kanya ng kanyang ama na ang mga giant ay hindi totoo. Sinabi ng ina ni Isabel sa dalaga na totoo si Haring Eric sa isang paraan. Siya ay kadugo niya. Nang sabihin ng batang babae na nakita niya ang kanyang libingan sa catacomb, napagtanto ng kanyang ina na siya ay gumagala sa paligid ng kastilyo. Ngunit, hindi siya nagagalit dahil gusto niyang malaman niya ang tungkol sa mundo kung siya ay magiging reyna balang araw at may kapangyarihang gawing mas magandang lugar ang mundo. Minsan, umalis ang ama ni Jack sa kanyang silid at patuloy na binabasa ng bata ang kwento, na nagsasabing balang araw ay babalik ang mga giant upang makipagdigma sa Earth at papatayin ang huling kamag-anak ni Eric. Pagkalipas ng sampung taon, pinaalis siya ng tiyuhin ni Jack upang ibenta ang kabayo sa lungsod, na sinasabi sa kanya na huwag magambala sa mga bagay. Pagdating sa bayan, si Jack, na ngayon ay nasa hustong gulang na, ay sumusubok na ibenta ang kanyang kabayo at kariton. Agad siyang naabala sa teatro ng bayan. Isinalaysay nilang muli ang kwento ni Haring Eric at ng mga giant. Nakita ni Jack ang isang magandang babae sa audience at napansin niyang nakatitig ito sa kanya. Bago matapos ang play, tatlong lalaki ang nagsimulang guluhin ang babae, kaya nagpasya si Jack na pumasok nang sundan nila siya palabas. Sinuntok siya sa mukha, pagkatapos ay nakiusap sa mga lalaki na palayain ang babae.
Biglang lumitaw ang isang royal guardian sa likod niya. Humingi ng paumanhin ang mga lalaki sa tagapag-alaga dahil ayaw nila ng gulo at nang makita nilang umakyat si Prinsesa Isabel sa isa sa mga kabayo, napaluhod sila, sa pagkataranta ni Jack. Lumingon siya at sinabihan siya ng guardian na lumuhod din. Sa labas ng teatro, napagtanto niyang may nagnakaw ng kanyang kariton. Samantala, pinag-uusapan nina Roderick at Wick ang tungkol sa magiging kasal niya sa prinsesa. Nakatagpo sila ng isang monghe at pinadaan siya. Nang makapasok sila sa silid kung saan nakalagay ang mga labi, mabilis na pumunta si Roderick upang tingnan kung sila ay nasa kanilang lugar. Ang magic beans ay ninakaw, ngunit ang korona ni Haring Eric ay nananatili doon. Inutusan niya si Wick na isara ang mga pintuan ng lungsod at hanapin ang monghe. Napagtanto ng monghe na hinahanap nila siya nang magpakita si Jack na nagbebenta ng kanyang kabayo. Inalok niya ang batang lalaki ng sampung tanso para sa kabayo at malugod na sumang-ayon si Jack kung ang monghe ay may dalang pera. Dahil dyan, inaalok sa kanya ng monghe ang mahiwagang beans bilang collateral. Si Jack ay hindi humanga, kaya sinabi niya sa kanya na ang mga ito ay mga banal na labi, na maaari niyang ibalik sa abbey at ipagpalit sa perang ipinangako sa kanya. Sinabihan siya ng monghe na huwag iwala ang mga butil o basain ang mga ito. Habang pinag-iisipan pa ni Jack ang alok, kinuha na ng monghe ang kabayo at umalis na sa lungsod. Bago siya makatakas, ipinadala ni Wick ang kanyang mga tauhan sa kanya. Hinabol nila siya at sinunggaban siya. Nang maglaon, bumalik si Isabel sa kastilyo, humihingi ng paumanhin kay Elmont, ang kanyang tagapag-alaga, sa pagpapahirap sa kanyang trabaho. Pagdating ni Jack, pinagalitan siya ng tiyuhin niya sa pagpapalit ng kabayo sa mga butil. Sinabi niya sa kanya na kailangan niyang matuto dahil siya ay labing walong taong gulang na. Pinagalitan ng hari ang prinsesa tungkol sa pag-alis sa palasyo nang wala ang mga tagapag-alaga dahil siya ang magiging reyna. Tinanong niya kung bakit niya gustong ipakasal siya sa isang taong dalawang beses sa kanyang edad at hindi naman niya mahal tulad ni Roderick. Sinabi ni Isabel sa kanyang ama na hindi siya isang marupok at walang kwentang nilalang at sinabi niya sa kanya na siya ay tulad ng kanyang ina. Galit ang tiyuhin ni Jack at itinapon niya ang mga butil sa mesa, sinabing kailangan niyang ibenta ang natitirang ari-arian ng mga magulang ni Jack. Nagmamakaawa ito sa kanya na huwag gawin iyon, ngunit hindi na mapipigilan ang lalaki. Nakiusap si Isabel sa kanyang ama na hayaan siyang makagala sa kaharian, ngunit sinabi niya sa kanya na ayaw niyang mawala siya tulad ng kanyang ina. Kahit na siya ay gumawa ng kasalanan sa harap ng hari, itinakda niya ang kanyang huling salita na papakasalan si Roderick at manatili sa palasyo. Si Isabel ay umalis na nalulungkot. Ngunit nang gabing iyon ay muli niyang hinamon ang kanyang ama. Sa susunod na eksena, sina Wick at Roderick ay nagtatanong sa monghe. Sinabi niya na dapat ay iniwan nila ang mga butil kung saan sila inilibing dahil ito ay ginawa mula sa dark magic. At ang beans ay hindi makokontrol, kaya pinatay siya ni Roderick. Nang maglaon, nag-aalala si Jack na nasa labas ng bagyo ang kanyang tiyuhin.
Kasabay nito, naliligaw ang prinsesa nang makita niya ang mga ilaw sa bahay ni Jack at sinundan ito. Habang si Jack ay naghahanda upang lumabas at hanapin ang kanyang tiyuhin, ang prinsesa ay kumatok sa kanyang pinto. Niyaya niya siya sa loob at nag-usap sila, habang ang lupa sa ibaba ng bahay ay napupuno ng tubig at papalapit sa isang magic bean. Nag-uusap sina Jack at Isabel tungkol sa mga libro at pakikipagsapalaran. Sinabi niya sa kanya na nakipag-away siya para sa karangalan ng prinsesa sa palengke, na parehong nagpapanggap na hindi nila nakikilala ang isa't isa. Tinanong siya ni Jack kung ano ang tinatakasan niya. Sinabi niya na naghahanap lamang siya ng pakikipagsapalaran at lumuhad si Jack, na ipinaalam na alam niya kung sino siya. Sinabihan siya ni Isabel na tumayo at pagkatapos ay pasalamatan siya sa pagtatanggol sa kanyang karangalan. Sinisimula ng buto ang pag-usbong nito sa ilalim ng bahay, ngunit hindi pa rin alam ng dalawa ang mga ito. Ibinigay niya sa kanya ang kanyang paboritong libro tungkol sa mga giant at sinabi sa kanya na umaasa siyang makikita niya ang kanyang hinahanap. Biglang nagsimulang yumanig ang bahay at napunit ng isang higanting tangkay ang mga sahig habang umaakyat ito sa langit. Si Jack ay itinapon sa labas at si Isabel ay nakulong sa farmhouse. Napulot siya ng tumataas na beanstalk at tumalon si Jack dito para matulungan niya si Isabel. Patuloy na tumataas ang bahay nang sa wakas ay nakabalik si Jack sa bahay at sinubukang pumasok sa loob. Binuksan ni Isabel ang pinto, halos itulak siya. Hinawakan niya ang kamay nito, ngunit nahulog pa rin siya sa tangkay ng bean, dala ang pulseras ng kanyang ina. Nakarating si Jack ng ligtas pabalik sa paanan ng tangkay ngunit nahimatay siya. Kinaumagahan, ginising siya ng hari at tinanong kung bakit nasa kanya ang pulseras ng kanyang anak. Si Jack ay nakilala ni Elmont mula sa merkado at pinahintulutang ipaliwanag kung ano ang nangyari. Kapwa sila ni Roderick ay tutulong sa mga tagapag-alaga na mahanap at iligtas si Isabel. Maya-maya pa ay umaakyat na ang mga lalaki sa tangkay. Malinaw na may iniisip si Roderick. Tinanong ni Jack si Elmont kung ano sa palagay niya ang nasa itaas, ngunit ang tagapag-alaga ay hindi naniniwala sa mga giant. Sinabi niya sa bata na hindi niya dapat ginagawa ito upang mapabilib ang prinsesa dahil kahit na hindi niya pakasalan si Roderick, hinding-hindi niya mapapangasawa ang isang karaniwang tulad niya. Tinulungan ni Crow, ang isa pang tagapag-alaga ni Isabel, si Jack na makarating sa kabilang panig ng tangkay, ngunit sa kasamaang palad ay nahulog ang bata. Iniligtas nila siya at patuloy na umakyat sa napakalaking beanstalk, nawala ang ibang mga tao sa daan sa utos ni Roderick at lingid sa kaalaman ni Elmont. Anim na lang ang natitira sa kanila. Kinabukasan, nagising sila ng mapagtantong nakarating na sila sa tuktok ng tangkay ng butil. Dahil wala ang prinsesa sa bahay ni Jack, pinasok nila ang mundo ng mga giant upang hanapin siya.
Habang sinisimula ng mga tagapag-alaga ang paghahanap, pinigilan ni Roderick si Jack at pinagbantaan siya para sa natitirang magic beans. Ibinigay niya sa kanila ang kanyang pitaka at nagbanta na huwag magsalita. Itinago ni Jack ang isa sa mga beans at inilagay ito sa kanyang locket. Nakahanap sina Elmont at Crow ng clue na iniwan ni Isabel para mahanap ang daan pabalik. Sinundan ni Crow at ng iba pa ang mga marka ni Isabel nang biglang nahanap ni Jack ang aklat na ibinigay niya sa kanya. Sinabi sa iba na tiyak na nakatago siya doon. Nakita nila ang ilang mga sirang sanga at inaakala ni Jack na may malaking bagay na humila sa kanya palabas ng kanyang pinagtataguan at malamang na siya ay nasa problema. Inutusan ni Elmont ang mga lalaki na hatiin sa dalawa ang grupo. Siya, sina Crow, at Jack ay nakahanap ng ilang tupa at sinubukang hulihin ang isa at gumawa sila ng bitag. Sinimulan putulin ito ni Elmont nang may mapansin siyang papalapit. Nang makita nila ito, nagtago sila agad mula sa giant na lumalapit sa kanila. Kaya nitong kumain ng tupa ng isang buo, pagkatapos ay kinuha niya ang mga nahuli ni Crow at nahanap siya. Tumatakbo ang lalaki, ngunit ang giant ay nakarating sa kanya sa ilang hakbang. Habang naghahanda itong kainin si Crow, tumakbo si Elmont sa kanya at sinaksak siya, ngunit sinipa lang siya nito at tumalsik. Kinuha silang dalawa ng giant at dinala sila, kaya sinundan ito ni Jack. Samantala, ang kabilang grupo ay nakarating sa isang talon, kaya sinabihan ng tagapag-alaga si Roderick na maupo at magpahinga habang naghahanap siya ng ibang paraan. Nilinlang nila siya at itinulak siya palabas ng bangin. Biglang hinawakan ng isang giant si Wick at kinain. Lumitaw ang isa pang giant, ngunit kinuha ni Roderick ang korona sa tamang oras at pinamamahalaang iligtas ang kanyang sarili. Sinundan ni Jack ang giant sa isa sa kanilang mga lungsod. Kasabay nito, si Isabel ay pinananatiling bilanggo ng isang giant na nagtatanong sa kanya kung paano siya nakarating doon. Ngunit hindi siya sumasagot. Nang tinanong siya nito tungkol sa iba pang darating para sa kanya, sinabi niyang nag-iisa lang siya. Ngunit ang dalawang ulo na giant na si General Fallon ay alam na si Isabel ay apo ni Haring Eric. Ipinakita niya ito sa kanyang mga tauhan na sinasabing bumalik na ang mga tao. Biglang dumating din ang isang giant na dala si Crow at Elmont doon. Tinanong ng pinuno ng mga giant ang dalawa at nang lumaban si Crow sa kanya ay kinain siya nito. Sinundan ni Jack ang kaguluhan sa malaking lungsod ngunit kailangan niyang magtago mula sa dalawang giant bago siya makarating doon. Binyantaan ng general si Elmont na kakainin niya si Isabel kung hindi niya sasagutin ang kanyang mga tanong at nakipagtalo sa isa pang giant sa karapatang siya nagagawa noon at biglang nagpakita si Roderick na suot ang korona.
Lahat ng mga giant ay lumuhad sa kanya, maging ang general. Masaya si Elmont nang nagpakita siya, ngunit si Roderick ay naupo lang sa trono. Sa gulat niya at ni Isabel, inutusan ni Roderick ang mga giant na ipaglaban siya bilang kanilang hari at sakupin ang Earth bilang kanyang hukbo. Sinabi niya sa kanila na maghanda para sa laban sa madaling araw. Ngunit hindi yun gusto ni General Fallon. Samantala, nahanap ni Jack ang silid ng lahat ng mga kayamanan na ninakaw ng mga giant. Pagkatapos ay tumingin siya sa paligid ng lungsod at narinig si Isabel na nagmamakaawa para sa kanyang buhay habang siya ay dinadala. Siya at si Elmont ay inihahanda para kainin. Dumating si Jack para iligtas sila habang may hinahanap ang giant na tagaluto. Hindi niya mailabas si Isabel, kaya pumunta siya kay Elmont at binigyan siya ng kutsilyo. Bumalik ang giant, halos patayin si Elmont gamit ang isang giant toothpick. Pagkatapos ay inilagay siya sa oven. Bago siya maluto, umakyat si Jack para kunin siya, habang sinusubukan niya na palayain ang sarili sa oven. Biglang kinuha ng giant si Isabel palabas ng hawla at naghanda para hiwain siya, nang kunin ni Jack ang isa sa mga kutsilyo sa pagluluto at isinaksak ito sa giant. Pinakawalan ni Elmont ang kanyang sarili at nagtago si Isabel, habang si Jack ay nananatiling nakabitin sa likod ng giant. Tinamaan nito ang sarili sa dingding na epektibong tinapos ang trabaho. Si Elmont ay humanga na si Jack ay nakapatay ng isang giant, at pagkatapos ay sinabi ni Jack sa kanila na alam niya kung paano makalabas. Samantala, sa paanan ng tangkay, tinanong ng hari ang isa sa kanyang mga general kung dapat nilang putulin ang tangkay. Sinabi ng lalaki na ang tangkay ay isang paraan upang makaakyat sa taas, ngunit isa rin upang makababa. Nag-iisip sila kung ano ang maaaring bumaba mula doon. Bumalik sa Gantua, inutusan ni Roderick ang isa sa mga giant na maghintay para sa gilid ng beanstalk. Nilinis ni Jack ang sugat ni Isabel habang si Elmont ay nagluluksa sa pagkamatay ng kanyang kaibigan. Nakonsensya siya sa paglayas niya at naging dahilan para mangyari ito. Sinabi sa kanya ni Jack na sa kabilang banda, kung hindi niya nagawa ito, sasakupin na sana ni Roderick ang kaharian ng walang babala. Sinabi niya sa kanya na kailangan nilang maibalik siya upang kapag siya ay naging reyna, maaari niyang gawing mas magandang lugar ang mundo. Huminto ang kanyang pagdurugo at tinanong ni Elmont kung saan sila dapat pumunta. Sinusundan nila ang ilog hanggang sa gilid kung saan natagpuan nila ang giant na natutulog. Iniisip ni Jack na dapat nila siyang gisingin sa tulong ng isang bahay pukyutan. Lumapit ang dalawang lalaki sa natutulog na giant at inilagay ang pugad sa kanyang maskara, pagkatapos ay tumakbo pabalik upang magtago. Naghintay sila ng ilang sandali, pagkatapos ay nagising ang giant na netisod sa kanyang sarili at pagkatapos ay nahulog sa bangin.
Nagyakapan sina Isabel at Jack, ngunit hindi pumayag si Elmont. Habang naglalakad sila patungo sa gilid, sinabi ni Elmont sa kanila na kailangan niyang manatili at pigilan si Roderick. Sinabi niya kay Jack na iuwi ang prinsesa at ginawa siyang tagapag-alaga. Nagpaalam si Isabel sa kanya at umalis na ang dalawa. Sa paanan ng tangkay, nahulog ang giant. Nakita siya ng hari at pagkatapos ay inutusan ang kanyang general na putulin ang beanstalk para sa kapakanan ng kaharian. Nag-aatubili ang general dahil hindi pa rin dumarating ang prinsesa, kaya kinuha ng hari ang kanyang espada at pinutol ito, humihingi ng tawad sa kanyang anak. Nang makita niya ang desisyon ng hari, inutusan ng general ang kanyang mga tauhan na putulin ang tangkay. Sabay na bumababa sina Jack at Isabel sa tangkay at nakita ang kanilang lungsod sa paanan nito. Naghalikan sila, tapos nagtataka kung ano ang ginagawa ng mga tao sa tangkay. Seryosong isinasagawa ang operasyon sa pagputol ng beanstalk. Samantala, sa Gantua, hinihintay ni Elmont si Roderick sa gilid. Nagising siya sa papalapit na hukbo ng mga giant. Dumating si Roderick at pumunta sa gilid nang biglang inatake siya ni Elmont at nalaglag niya ang natitirang beans. Nahulog sila sa loob ng entrance cave at nagpupumiglas. Hiniling ni Roderick na tumulong ang mga giant kaya sinabihan ni General Fallon ang kanyang mga tauhan na hukayin ang lupa. Naglaban sina Roderick at Elmont at si Roderick ang nakakalamang nang biglang makuha ni Elmont ang kanyang espada at sinugatan siya. Ngunit, halos itinulak siya ni Roderick sa gilid at kinuha ni Elmont ang kanyang kutsilyo at sinaksak siya. Ang mga giant ay naghukay ng butas sa bato ngunit hindi sila nakarating kay Roderick sa oras bago siya mamatay. Kaya kinuha ng general ang korona. Inilagay ito ni General Fallon sa kanyang daliri bilang singsing at naging hari ng mga giant. Bumalik sa paanan ng tangkay, nagtagumpay ang mga lalaki sa pagputol ng isang bahagi nito. Nang magsimula itong manginig at mapunit, mas naramdaman ito nina Isabel at Jack sa taas. Ang manipis na masa ng tangkay ay nagsisimulang bumagsak sa mga lalaki sa paanan nito. Sinabihan ni Jack si Isabel na manatili. Tumalon si Elmont sa tuktok ng tangkay bago ito tuluyang bumagsak at pinanood ito ni General Fallon. Sina Jack at Isabel ay sumakay sa tangkay at ginamit niya ang isa sa mga tangkay nito bilang isang lubid upang umindayog palayo dito. Ang natitirang sanga na sinasakyan ni Elmont ay halos makarating sa palasyo at sinira ang isang bahagi nito, ngunit nakatalon siya sa tubig bago tumama sa palasyo. Ang hari ay nakakaramdam ng kakilakilabot dahil iniisip niyang nawalan siya ng anak na babae. Biglang lumapit ang general at dinala siya sa kanya. Sinabi sa kanya ni Isabel ang tungkol kay Roderick at sinabi niyang ikinalulungkot niya. Umalis si Jack at nang magtanong si Isabel tungkol sa kanya, sinundan siya ng hari.
Ginantimpalaan niya si Jack, na sinasabi na bilang isang ama ay hindi niya ito kayang gantimpalaan ng sapat. Lumabas si Isabel na nakasuot ng armor at habang nagpapaalam sila ay binigay niya sa kanya ang libro para maalala siya. Sumakay siya kasama ang kanyang ama sa palasyo. Kasunod nito, hinahanap ni General Fallon ang natitirang magic beans. Itinapon niya ang mga ito sa tubig at agad silang umusbong. Inihanda ni General Fallon ang kanyang mga tauhan habang nagsisimulang tumubo ang mga buto sa pinakadulo ng kanilang lupain. Ang mga giant ay nagsimulang umakyat at itulak ang mga tangkay pababa kahit hindi pa sila ganap na nabuo. Tumalon din si General Fallon. Sa lupa, natagpuan ni Jack ang kanyang kabayo at nakita ang mga giant na bumababa, pagkatapos ay sumakay siya upang ipaalam sa hari. Ilang sandali pa, dumating na ang mga giant. Sinabihan ni Jack ang isang monghe na patunugin ang alarma at habang papalapit siya sa hari at kay Isabel, na sinasabi sa kanila ang tungkol sa mga giant, nakita nila ang mga giant sa likod niya. Ang lahat ay nagmamadaling bumalik sa lungsod, kasama ang mga giant na nakahabol at pinapatay ang mga tauhan ng hari. Hinahabol ni General Fallon ang hari, ngunit pinabagal sila ng unang beanstalk. Inihanda ni Elmont ang hukbo sa lungsod, mula sa mga mamamana hanggang sa mainit na langis. Nakabuntot kay Jack ang mga giant, habang hinihintay sila ni Elmont na dumating sa lungsod upang sindihan ang langis. Pumasok ang hari sa lungsod at itinaas niya ang tulay bago dumating si Jack. Tumalon siya, ngunit gayon din si General Fallon. Tinulak siya ni Elmont palabas ng tulay at nasunog siya sa langis. Ang iba pang mga giant ay naghahanda upang makapasok sa lungsod, ngunit si Fallon ay nakaligtas sa ilalim ng tubig. Muling nakipagtagpo si Elmont kina Jack at Isabel. Sinabi niya sa hari na hawak ng mga giant ang korona at bigla silang naghagis ng kampana sa lungsod, pagkatapos ay naglagay sila ng hook sa tulay. Sinabihan ng hari si Isabel na pumunta sa kanyang silid at sindihan ang isang beacon upang bigyan ng babala ang ibang mga kaharian. Sinabihan niya si Jack na bantayan siya. Si Elmont at ang iba ay namamahala sa paghawak sa tulay. Inakay ni Isabel si Jack sa isang shortcut sa pamamagitan ng libingan ng mga royal at nadaanan nila ang libingan ni Haring Eric. Nakarating sila sa Royal Chamber nang marinig nila ang isang bagay sa ilalim ng sahig. Tinulak ito ni General Fallon at tumakbo sila. Patuloy na sinusubukan ng hukbo na pigilan ang mga giant, ngunit patuloy lang silang nababawasan ang kanilang mga hanay. Inihagis nila ang mga nasusunog na puno sa lungsod. Ang mga tao ay nagpaputok sa mga giant gamit ang mga sibat at sa wakas ay gumawa ng ilang pagbawi sa labanan, ngunit ang mga giant ay lumalaban pabalik at sinira ang kanilang mga sandata. Naamoy ni Fallon ang prinsesa habang nagtatago sila ni Jack sa robe ng hari. Nahanap niya sila at tumakbo sila paakyat sa isang masikip na hagdanan. Sinira ni Fallon ang isang pader para makarating sa kanila at sinunggaban si Isabel, pagkatapos ay sinunggaban din si Jack nang sinubukan niyang patayin ito. Habang lulunukin na ng buo ng giant si Jack, inilabas niya ang natitirang magic bean at itinapon sa kanyang bibig.
Ang buto ay nagsimulang umusbong sa kanyang tiyan at tumubo sa kanya, pinatay siya at sinira ang palasyo sa proseso. Habang ang mga piraso ng giant ay bumabagsak sa paligid ni Jack at Isabel, ang kanyang kamay na may korona ay bumaba sa tabi ni Jack. Samantala, hinihila ng iba pang giant ang tulay pababa, kaya isinara ng mga tao ang mga pinto sa lungsod. Ang mga lalaki ay naghanda para sa pagdating ng mga giant at naghihintay sa kanilang paglusob. Biglang, nakita nila ang beanstalk na naghihiwalay sa palasyo at ang mga giant ay binitawan ang kanilang mga sandata, pagkatapos ay lumuhad sa harap ng hukbo ng tao. Lumitaw si Jack na suot ang korona at hinawakan ni Isabel ang kanyang kamay. Makalipas ang ilang taon, binabasa ni Jack ang pagtatapos ng kwento sa kanyang mga anak, kung saan ang mga giant ay pinabalik sa kanilang lupain at pinakasalan ng prinsesa ang kanyang prinsipe sa bukid. Ang mga bata ay nagtanong tungkol sa korona, nag-aalala na ang mga giant ay babalik, ngunit sinabi niya sa kanila na ito ay nasa isang ligtas na lugar habang sinasamahan sila ni Isabel. Isinalaysay muli ni Jack sa kanila ang kwento ng mga giant, habang nakikita ang muling pag-aayos ng korona, na naging kung ano ang hitsura ng Imperial State Crown ngayon. Ang korona ay nakikita sa kasalukuyang panahon bilang isang gabay na nagsasabi sa ilang mga mag-aaral tungkol dito. Ang ligtas na lugar kung saan ito gaganapin ay sa Westminster Abbey sa London. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panunood.